So yun guys, ito ulit ang yung Kuya Mikey. Welcome to my channel. Guys, maganda yung pag-uusapan natin ngayon. Tungkol ito sa ating pag-aalaga ng tilapia. So ano yung tanong? Uh, pwede pa ba nating mapalaki yung bansot nating, uh, yung mga nabansot nating mga alagang tilapia? So yun guys, dito ulit tayo sa ating fish panan. So ito dito sa ating area na to. Paano ko nalaman na bansot nitong ating eh, uh, alaga dito? Kasi uh, nasa five months na sila yung ating mga alagang tilapia. So kasi hindi pa sila lumaki. Kasi ang nilagay ko dito sa aking area na to, almost one thousand pieces dito sa uh, eight by four meter na ano, fish panan. So ang nangyari kasi uh, nasa five months sila, hindi sila gaanong lumaki. Kasi anong ibig sabihin nun, overcrowded yung ating naging uh, alaga dito. Kahit na nag uh, papashower tayo, eh, so hindi pa rin sapat yung one thousand dito. So kailangan nating ano, uh, solusyonan dun sa naging uh, problema natin dito rin. Kaya almost ang gina ang ginawa natin eh may problema tayo sa ating mga pag-aalagang tilapia. So ang ginawa natin, nag uh, pre-harvest tayo, meaning nag-harvest, binawasan natin yung mga alaga natin tilapia dito. Siguro makakumuha tayo dito ng ano na mga five hundred pieces. So nangyari nasa five hundred na lang dito. So ang una kong ginawa, nag pre-harvest ako. So pinili ko lang muna yung malalaki at binawasan natin. Kasi nga ang nangyari is overcrowded na yung ating mga fish, uh, alagang tilapia. Tapos ang ginawa naman natin, nilipat natin sila dito sa kabilang fish pond. So dito yung pinaka five hundred. Kaya ang nangyari, yung ating mga alagang tilapia eh ginawa natin ng five hundred sa five hundred. Kasi nga ano eh, ang uh, kailangan nating masolusyonan yung overcrowded. Bakit naging bansot? Kasi nga overcrowded yung ating mga fish panan. Guys, minsan kasi ang nangyayari, minsan sobra yung ating mga ino-order ng mga alagang tilapia. So ang nangyayari talagang uh, crowded yung ating mga alaga. So hindi naman natin na-expect na uh, kahit na naglalagay tayo ng uh, aerator sa ano sa ating fish pond, eh hindi pa rin talaga enough yung pag uh, ano natin, yung pag-aalaga natin. So ang solusyon ko ka, talagang uh, nagbawas tayo, nag-pre-harvest at uh, yun ang kailangan kong nating gawin sa ating pag-aalaga. Pwede ba lumaki? So pwede, kasi nga nagkukulang ang problema noon dahil crowded, nagkukulang ang dissolved oxygen natin sa So para ka naman makaiwas sa mga bansot na yung pag-aalaga, huwag kang mag-overcrowded sa iyong fish pond. Katulad dito, dapat lang nasa five hundred. So naging overcrowded ako. So isa pa yung ano, yung uh, pinakaano natin, eh kailangan pa rin talaga ng adagdag ng dissolved oxygen o aerator or any kind ng oxygen na pang ano dito. So para at least uh, hindi tayo matamaan ng bansot. So sa akin eh hindi enough yung ano uh, aerator natin. So kailangan ko talagang uh, bawasan o mag pre-harvest at ilipat sa kabilang fish pond.
So yun ang aking ginawa. So yun lang guys, sana nakatulong itong video na to sa pag-aalaga yung tilapia. Ito ulit ang iyong Kuya Mikey. Salamat ulit sa panonood.